Buenas y caballeros, I wish everyone a happy Sunday. Okay, uh, mukhang uh, nagtatago ito si Chiz Escudero, si Senate President Chiz Escudero, sa palda ni Heart Evangelista. Ang ganito na rin ang sinabi ng mga mga House prosecutors kagaya ni Iloilo, uh, Congressman at uh, attorney, ha? Uh, Lorenz Defensor. Uh, sabi niya kay Chiz, eh, magpalalaki ka na. Lalo na dito sa harap ng uh, clear uh, threat ni former President Rodrigo Roa Duterte, kahit pabiro, pero kwan pa rin yun, hindi pa rin yun magandang biro. Uh, sinabi niya na para manalo yung mga P D P candidates ay dapat patayin na lahat ng mga uh, senator, senators. Uh, he did not specify kung sino, pero he could be referring to the uh, he could not be referring to the P D, uh, P D to the Alyansang Bagoong Pilipinas candidates kasi yung iba diyan di pa naman senator tulad nila nila Erwin Tulfo at sila Camille Villar. So uh, Duterte could clearly be referring to the present members, pati mga re-electionists, pwera yung mga mag-graduate na ng mga senators ng uh, nineteenth Congress. Ha? So, uh, dapat kasi sa ganito klase mga pahayag, dapat may action kaagad yung Senate President. Pero uh, wala tayong narinig na reaction sa kanya. Eh, sinabi pa nga ni, ni Duterte, eh, hindi lang patayin, pati bombahin pa. Bombahin pa ang uh, ang Senado. So th- those are very, very clear statement. Kaya ang sabi dito ni uh, ni Congressman Lorenz, eh dapat uh, mag-react si Chiz at maka, ma, magpakalalaki siya at uh, tuluyan na niya. At dapat ang sagot niya dito ay ituloy na talaga niya yung impeachment para ipakita na hindi sila hindi sila natatakot kay Duterte or hindi sila hindi sila natitinag o hindi sila napapa-impluwensya ng mga Duterte. And I agree, ha, that that, that will be the best response from the from the Senate. Ah, ganon. Tinatakot mo kami, bobombahin mo kami. Sige, mas lalo na ituloy namin itong impeachment, di ba? So yan, yan ang uh, sinasabi ngayon ni uh, Congressman Defensor. And uh, also meron pa rin meron rin tayo update sa interview ni sa kanila ng U S P. Meron rin tayo update kung ano nang ginagawa ng mga prosecutors na na itinalaga para to try and to prosecute uh, Vice President Sara Duterte in the impeachment trial. Okay? Medyo mahina pa rin ang signal. Uh, tell me na lang kung nakikita nyo pa ako or nawala na tayo. Okay, uh, i-play na natin itong, uh, itong interview uh, ng uh, dalawang prosecutors, uh, si Asi- Congressman Acidre dyan sa, uh, dito sa U N T V.
Tinuligsa ni House Assistant Majority Leader Tingog Party List Representative Jude Acidre ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga senador. Ginawa ng dating punong ehekutibo ang pahayag sa proclamation rally ng pinangungunahang political party, P D P Laban.
Marami kasi sila, ano ang dapat ang gawin natin? Di, pat natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kung makapatay tayo tayo ng mga fifteen na senador, eh, pasok na tayo lahat.
Ayon kay Congressman Acidre, talagang mag-ama nga sina dating Pangulong Duterte at V P Sara. Kabilang sa articles of impeachment laban kay V P Duterte ang ginawa nitong pagbabanta umano kina Pangulong Bongbong Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Giit ni Representative Acidre, hindi biro ang pagbabantang pumatay ng opisyal ng gobyerno. Pagpapalaganap anya ito ng kultura ng karahasan at pagpapahina sa demokrasya. Dagdag pa nito, inciting to sedition.